<clears throat> Okay, good morning po mga kababayan. Today is October 30, Election Day para sa mga barangay officials. Maya-maya na ako boboto. Sarap po pag-usapan ito eh, itong topic na to. Pero para doon sa mga persons involved, hindi ito magandang pag-usapan. Pero ako, natutuwa akong pag-usapan ito, no? <clears throat> Ang gusto ko pong talakayin natin sa ngayon ay itong pagbagsak ng popularity ratings, rating, popularity at saka trust rating ni VP Sara. Bakit ako natutuwa? Kasi at least po, may helicopter. Kasi po at least nakikita natin na yung mga tao ay namumulat ang mata. Nagigising. Siguro, epekto na rin po ito ng social media. Kaya, itong panahon po ngayon na pamamayagpag ng social media, ito ay isang parang curse para sa mga politiko. Pero pabor po ito sa atin, sa ating mga mamamayan. At pabor po ito para sa katotohanan. Kasi kung wala pong social media, wala pong mangyayari dito. Tuloy-tuloy lang itong mga pagnanakaw na ito at pagnanasa. Well, sabihin na natin hindi pa naman nananakaw eh. Pagnanasa pa lang. Pero siguro ko yung 125 million, bukod sa pinagnasaan, ay nandun na. Nakasubi. Alam mo yun? Yung nakasubi na. Sino sa inyo marunong maglaro ng sungka? Sungka. Subi, subi. Ako po'y natutuwa kasi sa totoo lang, aaminin ko sa inyo ha, sa inyong mga pro-Duterte faction, ayaw ko po talaga siyang maging susunod na Pangulo. At sana nga, kung magkakatulong-tulong po itong mga vloggers na Hindi po naman natin pwedeng sabihin na mali namang sabihin pro-Marcos, pro-Duterte, pro-Pilipino na lang. Pro-Pilipino, pro-katotohanan. Diba? Yung pro sa puro kagandahang bagay na pwedeng mangyari sa ating bansa. At isa na po dito na paraan para maiwasan natin na madisgrasya uli ang ating bansa ay huwag na po nating payagan pa na mayroon pang isang Duterte na maupo dyan sa Malacanang. Ako hindi na baling grupo pa rin ng Marcos, whoever, kahit sino. Basta ang importante, pro-Pilipino, anti-China. Hindi ko naman sinasabing anti-China na anti tayo sa... Kasi pag sinabing anti-China eh, parang generally anti-Chinese, no? Pro-China na lang. Yun naman yun eh. Pro-China na kandidato. Ouch. Kaya kahit na sino pong kandidato, basta ke endorsado man yan ng Marcos, kung saan man nagaling yan na grupo, basta ang importante, yung inuuna po ang kapakanan ng ating bansa. Diba? Yun lang naman yun eh. Eh kung hindi nga lang, pero buti na lang, no? Buti na lang sa sobrang pagka, siguro naging careless din naman, ano? Masyadong naging careless siya, naging overconfident itong si Sara at yung grupo ni Sara. Well, masasabi natin na ito ay desisyon lang ni Sara talaga yung nangyari niyan. Kasi suwail din naman siya sa tatay niya, di ba? Mayroon siyang sarili niyang, meron siyang sariling desisyon, paninindigan. Kita mo, di ba, sinuway niya yung tatay niya nung pinatatakbo siyang pangulo, pero nag-vice lang siya. Well, kasi naman, mayroon din siya namang pinakikinggang iba. At ang kanyang mentor, pinakikinggan niya, sinusunod niya, ay si Gloria Arroyo, di ba? At itong mga tungkol sa confidential funds na ito, bukod sa dati na siyang matakaw, doon pa sa Matakaw sa Davao. Nagra-rhyme, no? Ang matakaw, the matakaw from Davao. Pero ito po, malaking, sa tingin ko lang may malaking parte po dito yung kanyang advisor. Diba? Si Arroyo. Kasi siyempre, lahat na, since minamanok ni Gloria itong si Sara for 2028, siya yung mag-iisip ng mga strategy. Una-una, siya yung mas may karanasan sa politika. Matanda na sa politika. Itong si Sara, eh, bagito pa lang to eh. Bata pa lang. Di ba? Pero, may special talent din talaga siya. Oh, special talent sa pagsusubi. Pagsubi ng people's money. So, itong nangyari ito kay Sara, well, hindi niya naman ito solo kasalanan eh. May kasalanan din dito si Gloria. Sa sobrang itong sa parte ni Gloria, no? Sobra siyang gahaman sa power, sa kapangyarihan. Ito namang si Sara, gahaman sa pera, papunta sa kapangyarihan. Nagkaano sila eh, nagka-tandem. Pero yung tandem nila ay siyang nagpaano eh. Nagpahamak din naman sa kanilang mismong tandem. Ngayon, sa sobrang pagbagsak ng kanyang trust rating dyan sa mga survey, well, mga kababayan, sa totoo lang yan kung talagang gusto nilang makaupo pa rin yan si Sara sa Malacanang, they still have too much time. 2023, they still have 5 years. Napakahaba pa po ng panahon para magwalis ng bakuran. Pwede pang makabawi kung tutuusin. Kasi ang mga Pilipino naman ay masyadong mapagpatawad at madaling makalimot. Pero ako, sa totoo lang, Within this span of 5 years before 2028, kung may gagawin man sila dyan na pagbabago, na maglinis ng pangalan, maglinis ng bakuran, maglinis ng pagkatao, sa ganang akin, hindi na ako maniniwala. Hindi ako maniniwala. Kasi itong ipinakitang ito, initial na ipinakitang galawan, ito po yun. Ito ang original. Ito ang totoo. Yung mga susunod dyan na mga galaw nila, kung susubukin nila na if they are going to try to win back the people's hearts, madali naman gawin yun eh. But do you think the people will believe? Kasi ako mismo, hindi ako maniniwala. Itong nakita kong ito, ito na yun. Yung mga susunod na hakbang, kung magpapabango man sila sa tao, peke yun. Peke yun. Ito ang totoo. Sa totoo lang. Kasi, kung talagang ang damdamin mo, ang kaisipan mo, ay para talaga sa kapakanan, para sa pagsisilbi sa taong bayan, sa ikabubuti ng bayan, hindi kailangan ng mga strategy eh. Anong mga strategy na yan? Mga political strategy, kalokohan yan. Kaya ka nagpo-political strategy kasi mayroon kang mga hidden agenda, mga personal agenda na sa paggawa ng strategy na yan, nasasagasaan yung talagang totoong papel mo para sa pagtakbo sa politika. Hindi kailangan ng strategy. Dito lang po manggagaling sa puso yon. Kung talagang totoo na ikaw ay gustong magsilbi sa mamamayan, dito ay manggagaling. Hindi po kailangan ng sobrang talino ng utak. Hindi kailangan ng sobrang mataas na pinag-aralan. Puso, puso, isip, sa isip, sa salitaan, sa gawa. Ano yun? <laughs> Ewan ko po sa inyo kung maniniwala kayo sa sinasabi ko. Sa totoo lang, ang isang magiging pangulo ay hindi po kailangang Sobrang maganda na po yung kung matalino talaga para kaya niyang, kagaya ni Marcos Sr., Apo Lakay, napakatalino niya at kumbaga, meron siya nun. Sa isip meron siya, sa puso meron siya. Kumbaga, kung ikaw talaga ay matalino, hindi ka kayang paikutin ng mga nasa paligid mo. Ngayon, kung hindi ka naman masyadong matalino, diyan po papasok yung mga political, mga advices mo, mga katulong mo diyan sa iyong paligid. But, dapat po hindi ka dapat mapapaikot nitong mga bumubulong-bulong diyan sa paligid. Dito po papasok yung talagang hangarin mo, yung nasa puso. Kulang ka lang sa mga kaalaman. Siyempre, wala naman po kasing tao na <clears throat> jack of all trades, na magaling ka sa military, yung knowledgeable ka sa military, sa economic, sa legal, political aspects. Wala naman po sigurong ganun. Kagaya si Gloria Arroyo, yung sabi na economist. Oh, yung specialty niya sa economy. But, ano nangyari sa economy natin? Anong economist? Si Ramos naman, dahil siya po ay isang military general, I was expecting na expert din naman siya, knowledgeable siya in terms of military and national defense. Pero anong nangyari? Di ba panahon niya? Naagawan tayo ng isla dyan sa West Philippine Sea. Meron tayong leader na abogado, si Duterte. Need I say more? Yung naging pangulo natin na walang political experience, plain housewife. Kumbaga, no brains. Sorry ah, but that is the truth. No brains. Ano po meron siya? Puso ba meron? Ayun, hirap sabihin meron eh. Hypocrisy meron. Ngayon, isa pang no-brainer din. No brains pala. Yung anak niya, Di ba? Yung anak niya. Isa ring no brains na pinaikot ng mga tao sa paligid. But at least merong isang maganda naman na naging achievement, yung UNCLOS. Diba? Si Erap. Ano ba meron si Erap? Popularity? Kaya siya nanalo. But leadership-wise, at least meron naman siyang pusong makabayan. Di ba? Sino ba ang nagpasadsad niyang BRP Sierra Madre? Sa Ayungin Shoal. Di ba siya yun? At least si Erap po, hindi man siya super matalino. Yun po ang ibig ko sabihin na ang isang pangulo, isang presidente, isang leader, hindi po kailangang genius. Kung mayroon po siyang konsensya, puso. Pero bakit siya natanggal? Kasi po mayroong mang-aagaw. At saka meron din kasi siyang mga bisyo na doon po siya nabutasan eh. Pero kung sa leadership, given proper brains surrounding him, magiging effective po siya na leader. Kasi meron siyang puso. Makabayan siya. Kaya follower siya ni Apo Lakay eh. Pwede sana niyang <clears throat> sinunod o ipinagpatuloy yung mga project ni Apo Lakay kung hindi po siya inagawan. Diba? Na ang umagaw ay... Ngayon, <clears throat> itong mga agaw na ito, na masyadong maagang nagpakita ng pagkagahaman, ina-apply niya ngayon kay Sara. Napahamak si Sara. Yung mentor, yung teacher niya, gahaman, eh siya ganun din. O ano nangyari? Masyado kasi pong maaga, masyado. Napakaaga kayong nagpakita ng inyong mga secret agenda. Sana naman kung mga 1 year before, baka hindi na masyadong maapektuhan. Kasi kumbaga, dapat ang ginawa ninyo, Sara, nag-build ka muna ng relationship, good relationship, rapport with the Filipino people.
Yun muna sanang inuna. Kahit na mayroon kang mga nakatagong, di ba? Dapat nakuha mo muna yung puso ng taong bayan bago ka. Mali eh. Kasi nga, yung strategy ng iyong mentor ay based kasi sa sobrang pagkagahaman. Balak na namang mang-agaw ng posisyon. Gamit ka, Sara. Balak agawin yung Malacanang at ikaw, Sara, ang iupo doon. Balak na namang agawan yung si BBM eh. Diba? Dating gawi. Dating gawi ni Gloria, mang-aagaw. Even before the election, the campaign, during the campaign, before the elections itself, dating ito na ang plano ni Gloria, di ba? Ninyo? Ang mang-agaw. Kaya po, dahil dito sa mga kabalbalang naiisip ni Gloria, pahamak ito si Sara. Eh, ito naman si Sara kasi, meron din naman kasi siyang perfect combination eh. Mentor and prodigy. Pero ano nangyari sa inyo? Oh, di bagsak kayo. Ewan ko lang po kung makakabawi pa itong si Sara. Pero at this point, iilan lang na, ilang porsyento lang naman ang mga super ano eh, mga Duterte supporters na makasara. Sirang-sira na. Ewan ko lang kung makakabawi pa. Kasi after all, marami naman po dyan, marami pa rin naman dyan na able and capable. Although itong number one na lumalabas na number one kalaban niya, isa rin naman yan eh. Isa rin yan. Diyos ko, pare-pareho na lang. Anyway, ito lang po ang gusto kong sabihin. Itong pagbagsak ng rating ni Sara ay kagagawan niya. Nila, ng grupo niya, ng mentor niya. Sila, dyan, grupo niya dyan. Silang Arroyo Duterte Group. Makabawi ba? Makakabawi ba? Ewan ko. Hanggang 2028. Kung magpapakita siguro, kung mayroong magpapakita gaya ng sinabi ko na magbago ng puso, baka marami rin ang mabudol. Pero yung mga matatalino, I myself, I would not believe anymore any moves ng change of heart. Fake yan. Fake, fake. Okay, mga kababayan, hanggang dito na lamang po at ako sa totoo lang, bahala siya. Basta, hanggat maaari po, wala na dapat na Duterte maupo, Duterte, Arroyo, at pro-China na maupo dyan sa Malacanang. Okay? Thank you very much for watching and punta na po tayo sa presinto para magboto. <laughs> Okay? Bye.